Yo. <laughs> Ayan, bibili tayo ng isda. Gumanda yung panahon, no. Pero mula kanina ng umaga hindi umulan. Pero kahapon buong linggo halos umulan. Kaya hindi ako nakalabas, no. Ngayon pupunta tayo mga busing sa suki ko, tingnan natin kung may isda, no, na maganda-ganda. Kasi mabagyo dito eh, mahal siguro ngayon, pero eh ilang linggo na kami hindi nakakain na naman ng isda eh. Okay, kita-kits tayo doon sa labas mga busing ah. Yeah, tara na. Let's G, bili ng isda. Buong araw ngayon hindi umulan eh. Pero kahapon ang lakas. Akala nga na insan dahil nakapasyal sa doon sa may ilog. <clears throat> Tuloy-tuloy na yung ilog eh. Tumataas na yung tubig. Sabi ko pag may isang araw pa to na tuloy-tuloy ang ulan, sigurado to apaw na to. Buti tumigil ngayon. Kaya, pero hindi rin ako nag-vlog kahapon eh. Maulan din naman eh. Hindi ko rin naman mailabas yung kan ko, yung motor at itong kamera. <coughs> Kaya ngayon, <laughs> sabi ko mag-isda muna tayo, pero tingnan ko muna kung mura ngayon yung isda at maganda. Kasi ilang linggo na puro ulan at masama yung panahon, sigurado yan yung mga mangingisda bihira, no? Lakas pa naman ng pan sa dagat ngayon. Kaya subukan natin, pero eh <laughs> manok at kuan kasi, manok at baboy naman yung nakonsumo namin eh, halos simula nung kuan, nung bumili ako ng ulo nung nakaraan, puro baboy. Nakagulay kami, nakapakbet ako. Dito nakabili ako dyan no, ng pakbet, pangpakbet. Pero eh, wala talagang isda da noon eh. Oh, walang isda oh. Yan. <laughs> Iwan ko doon sa suki natin. Oh, dito wala ring isda oh. Yan. <laughs> Ay nako, oh, walang isda dito oh. Sila dyan parati yung nauna eh. Pag apak ng alas 2 ng hapon, sila dyan yung naunang magbinta ng isda eh. Tumuloy-tuloy na sana ito ng isang linggo eh. Next week magaganda na itong mga isda.
Dito wala rin oh. Iwan ko lang sa ulo ng truck na yan. Ah, wala din. May isdaan yan dito pero wala rin eh. <laughs> Doon na lang sa suki natin. Either kay nanay or sa doon sa kabila. Kay tatay, <laughs> kay kuya. Sa mga kuya. Mahigpit na ngayon dito sa amin, kailangan na ng helmet pero walang helmet oh. Oh, 'di ba? Nagpaanay sila oh. <laughs> Pinaanay na nila oh. Bago may bagyo ba naman tapos panay paulan ngayon. Oh, kita nyo yung ulap na yan oh, ulan na po yan. Mamaya dito na naman yan ulan. Kaya hindi ako makalabas-labas eh. <laughs> Yung mga video ko dyan, mga puro pastak video na yan. <laughs> Ay, ito may isda sila nanay oh. Ah, ay, kunti. Yan lang isda nila oh. <laughs> Doon sa kabila titingin. <laughs> Kunti isda nila. <laughs> Ay, nako. Pero may magandang isda doon eh. Pwede mapang-ihaw eh. Ayun, may isda sila tatay, open sila. <laughs> Dali ha. May ginagawang kalsada dito. Allah, konti din yung isda nila. Ay, hindi, marami. Yan ah.
Oh, bele na, bele.
<laughs>
Palo, my vlogs, palo.
Nagbira dyan oh. Ah. To? Ah, 320.
Sir,
Surog bahon mo la.
na.
Yan na. Sige, isa mo la rin ah. Oo. <laughs> Diyan paano, ano da, bulaw.
So,
Nami subawan da. Kaya ibarom ani presko.
Tao mo
Yun. Ah, diba?
rambutan. Sure mo tak rambutan.
Babaw, may prutas pagid. <laughs>
Bago ng harvest, sir. Patistingan nga namo na testingin. Pwede na ko.
Sa diin dya?
Saan Rafael?
Ah, San Rafael. Dok lamay lang. <laughs> Sobrang tamis na eh. <laughs> Lang.
Pang thumbnail. Yan. Thanks! <laughs> Yan, may pang-ihaw na tayo. Panaw ko! Yan, may pang-ihaw na ako. Yon yung masarap ihawin. Malaman. Para pati aso mamaya may makain. <laughs> Thanks! Ah, ganda ng palay oh. Eh, hindi pa tayo makaikot. May kan pa. Bibili pa ako ng kan, ng fish food. Kahit 1/4 lang. Ah, sarap ng ano, ng palay nila. Oh, ang ganda. Sarap tingnan. Let's see. Dadaan pa ako sa kan mga busing. Diyan lang sa may Pacifica. May bibilhin lang ako na fish food. Fish food. <laughs> Wala na akong pupuntahan na iba. Uwi kagad ako para makuhan ko to. Gutom na ako eh. <laughs> Masarap to mamaya sa punan. Tamang-tama to pag naluto na yung sinaing ko, saka ko ihawin to para mainit-init pa. Tapos may kuan pa ko doon eh, may siling labuyo. Aw, sarap mamaya to. <laughs> Mapaparami na naman kain natin ito. <laughs> Yan, doon na lang malapit sa kuan mga busing sa bibilhan ko ah. Mapamamahay na rin naman dyan eh. Nadaanan na din naman natin yan dyan. <laughs> Yan, lapit na tayo sa sementeryo. <laughs> Ilang minuto lang tayo mga busing eh. <laughs> At least may pangdagdag stock na video. Sa susunod na tayo nito makalabas <laughs> ng malayuan. Bibili muna ako dyan ng ano, naka Pacifica. Yan, samahan nyo ko mga busing ah. Isama ko kayo pala sa pagbili. Sabi yung init ah. Bumawi yung init ah.
Pacifica Palaypay. Yan. Yeah. Boss, colored mo nga gagmay ah. <laughs> 1/4 lang ah. Yang gagmay lang ah colored.
1/4.
Oo, 1/4 lang. <laughs>
Fish food color 1/4 tayo.
Ah. Timing ba? <laughs> Grabe mabawi ka, init ba? Tagiti man oh. <laughs>
Eh, pasige pa, sir.
Thanks. Butod, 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 butod. Butod, butod. <laughs> Thanks. Yeah, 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 yeah. <laughs> Nainitan na yung kan natin, yung isda. Let's G. Uwian na. O, diba? <laughs> Nakalusot tayo. <laughs> Nakalusot. Agad. <laughs> Ewan, may uling pa dun. Kaya si Joseph lang mamaya pabilhin ko. Para malinis ko na agad to. Yun oh. Thanks. Yan, hanggang dito lang po mga busing. Maraming salamat. <laughs> Short video lang po. <laughs> Bye, love you all.